Ating balikan ang kaso ni Tisha Lori. Sa isang malamig na Huwebes ng umaga noong September twenty-six, two thousand eight, naganap ang isang trahedyang lubos na nagpabago sa buhay ng isang pamilya. Si Tisha Lori, isang twenty-eight years old na babae, ay lumisan mula sa Bower Tavern sa Christchurch. Hindi alam na ito na pala ang magiging huling gabi niya kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Nang hindi na siya nakita kinabukasan, nag-iwan ito ng isang palaisipang walang kasagutan na sumubok sa katatagan ng kanyang pamilya at ng mga kakayahan ng lokal na kapulisan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, kinabukasan, dahil sa hindi pagdalo ni Tisha sa kaarawan ng kanyang lolo, ang kanyang ina na si Tanya ay labis na nabahala dahil bihira mangyari ang ganitong pagliban ni Tisha. Akala ni Tanya ay kasama lamang ni Tisha ang kanyang nobyo. Ngunit nagulat sila nang nalamang hindi rin pala ito ang kaso. Ang pag-aalalang ito ay nagtulak sa kanilang mag-ulat sa pulisya tungkol sa pagkawala ni Tisha noong October two, two thousand eight. Bilang tugon, hinigpitan ng pulisya ang kanilang investigasyon. Nagsagawa sila ng malawakang paghahanap sa mga lugar na kalimitang pinupuntahan ni Tisha, kasama na ang bahay ng kanyang lolo at ang mga kalsadang kanyang dinadaanan pauwi mula sa tavern. Nagkalat din ang pamilya ng libo-libong flyers. Umaasang makakatanggap sila ng mahalagang impormasyon sa kinaroroonan ni Tisha. Sa kabila ng mga pagsisikap, inilarawan ni Leah, ang kapatid ni Tisha, ang sakit at hirap na nararamdaman ng pamilya. Kahit pa maraming opisyal ang tumulong at malawakang pagsisikap, nananatiling hindi malutas ang kaso. Ang pag-asang muling makita si Tisha ay unti-unting naglaho sa bawat araw na lumipas. Noong June eleven, two thousand nine, halos isang taon matapos mawala si Tisha, nag-alok ang pamilya Lori ng pabuyang twenty thousand dollars para sa anumang impormasyon na makakatulong upang matunton ang kanyang kinaroroonan. Muling umapela si Detective Senior Sergeant Virginia Labas sa publiko para sa impormasyon sa isang press conference. Pinapahiwatig na mayroong nakakaalam ng solusyon sa misteryong ito. Isang taon matapos mawala si Tisha, ang misteryo ng kung ano ang nangyari kay Tisha Lori ay nanatiling hindi nalulutas. Sa kabila ng masusing pagsisiyasat sa lugar na ilang bahay lang ang distansya mula kung saan siya huling namataan, ang kanyang pagkawala ay nag-iwan ng malalim na misteryo na patuloy na hinahangad ng kasagutan ng kanyang pamilya at ng mga investigador hanggang sa ngayon. Gayunpaman, sa isang hindi inaasahang pag-amin, isang lalaking nagngangalang Jason ang pumunta sa himpilan ng pulisya. Ikinuwento niya ang ginawang krimen, Noong September twenty-five, two thousand eight, sinabi ni Jason na siya ay nagsisibak ng kahoy sa labas ng kanilang bahay at pumasok para uminom. Nang may biglang narinig siyang kumatok sa pintuan, si Tisha Lori ang kumakatok, ang kanyang kapitbahay mula sa dalawang pinto ang layo. Naalala niya na suot ni Tisha ang jacket ng Chicago Bulls at maong. Pinapasok niya ito sa kanilang bahay at ayon sa kanya, naglibot si Tisha sa ibabang palapag. Tila may hinahanap, bago pa man ito umakyat sa itaas. Naglaro pa ito sa computer at sinilip ang filing cabinet. Pinakiusapan ko siyang umalis, sabi ni Jason. Inis na siya noon at sa kabila ng kanyang pag-uutos na umalis, tumanggi ito. Sa puntong ito, inamin niyang labis siyang nagalit at itinulak niya si Tisha pababa sa hagdan. Hindi ito nawalan ng balanse at kanya itong sinakal. Hinawakan ko siya at hindi ko siya binitawan. Dumating sa punto na itinulak ko siya sa pader habang lumalaban siya. Higpit lang ng higpit ang hawak ko hanggang sa tumigil siya sa pagpumiglas. Alam kong wala na ang taong ito dahil sa tagal ng hawak ko sa kanya. Sa pag-amin ni Jason, umabot sa puntong naglalabasan na ang dugo mula sa mukha ni Tisha dahil sa sobrang lakas ng pagkakasakal. Matapos iyon, iniwan niya ang katawan ni Tisha at kumuha ng isang pares ng panty ng kanyang asawa. Sa kanyang pagbabalik, isinilid niya ito sa bibig ni Tisha. Ang sumunod na ginawa niya ay lubhang nakakadismaya, hinubaran niya ito at pinagsamantalahan ang walang buhay na katawan. Umalis si Jason ng bahay ng hapon na yon upang dumalo sa kanyang pagpupulong sa Alcoholics Anonymous. Pagbalik niya makalipas ang isang oras, naisip niya na babalik na ang kanyang asawa ng alas tres ng hapon. Kanya itong hinahtak patungo sa isang ilalim ng kanilang basement na naglantad sa isang lugar sa ilalim ng pundasyon ng kanilang bahay na may lupa at malambot na ground. Dito niya hinila ang kalahating hubad na katawan ni Tisha at inihulog ito sa hukay. Gumamit siya ng kanyang mga kamay at isang tablang sahig para maghukay ng mababaw na libingan, at tinabunan ng lupa ang katawan ni Tisha. Bago muling umahon at isinara ni Jason ang takip, nilinis niya ang paligid hanggat kaya niya. Nang bumalik ang kanyang asawa na si Rebecca, ipinagpatuloy nila ang kanilang pangkaraniwang gawain, gumawa ng ilang gawaing bahay, at natulog na para bang isang karaniwang araw lamang ito. Hindi alam ni Rebecca na may bangkay ilang metro lang ang layo mula sa kanilang silid-tulugan. Kinabukasan, umalis si Rebecca ng bahay upang dumalo sa isang pagpupulong. Sinamantala ni Jason ang pagkakataong ito para bumaba sa hukay. Tinanggal ang takip sa bangkay ni Tisha, at muling pinagsamantalahan ito. Ang bangkay ni Tisha, na nasa mga unang yugto na ng pagkabulok, ay nagpakita na ng mga palatandaan ng rigor mortis. Ngunit hindi ito inalintana ni Jason. Siya ay naging ganap na isang necrophile. Nang malaman ito ng may akda, labis siyang naistorbo. Sa pag-amin ni Jason sa pulisya na ang kanyang motibo sa pag-atake kay Tisha ay dahil sa galit niya sa kanyang pagtangging umalis sa kanyang bahay sa kabila ng kanyang mga utos. Sa mga sumunod na buwan, Nagpatuloy sina Jason at Rebecca sa kanilang buhay na parang walang nangyari. Sa panahong iyon, napag-alaman na pinag-usapan ni Jason ang pagkawala ni Tisha sa kanilang mga kapitbahay, na para bang hinahango niya ang kanyang mga baluktot na pantasya. Hindi malinaw kung muling pinagsamantalahan ni Jason ang bangkay ni Tisha dahil dalawang beses lang siya umaming ginawa niya ito. Mukhang hindi kailanman naghinahla ang kanyang asawa na si Rebecca na may masamang nangyayari sa kanilang tahanan, at lumalabas na walang napansing amoy na nabubulok na bangkay sa kabila ng ilang buwang pagkakaroon nito doon. Ito ay dahil maraming iba pang dumi at amoy sa bahay na sa mabantot na amoy ng pagkabulok. Ngunit higit pa riyan, sa kasamaang palad, hindi kailanman nalaman ni Rebecca ang katotohanan dahil inamin din ni Jason sa mga pulis na pinatay niya si Rebecca. Narito ang nangyari bago ang pagpatay kay Rebecca. Ang magulong relasyon nina Rebecca at Jason. Nagkakilala sina Jason at Rebecca noong unang bahagi ng taong two thousand. Mayroon ng anak na lalaki si Rebecca mula sa isang naunang relasyon noong panahong iyon. Noong two thousand three, ikinasal sila sa Tapo Baptist Church at ilang taon ang lumipas ay nagkaroon sila ng dalawang anak na babae. Sa usapang pinansyal, sila ay nahihirapan. Nagtrabaho si Jason sa pag-aayos ng mga trolley sa isang supermarket at si Rebecca naman ay nagtrabaho bilang isang tagalinis sa isang fast food restaurant. Noong taong two thousand five, kinailangan nilang ibenta ang kanilang bahay at lumipat sa isang mas maliit na flat upang maibsan ang kanilang pinansyal na pasanin. Ayon sa taong bumili ng kanilang ari-arian, si Jason ay isang taong madaling kabahan, balisa, at ang kanilang bahay ay marumi at sira-sira, na may mga dingding at pintuan na parang sinipa o tinamaan ng martilyo. Mayroon ding mga dumi ng tao sa carpet, na mahirap tawaging tahanan. Isang artikulo ang nakatakdang ilabas na naglalahad ng kwento ng isang kapitbahay mula sa Somerville na nagkwento tungkol sa kanyang narinig na pag-uusap ni Jason sa kanyang asawa at mga anak sa isang brutal at kasuklam-suklam na paraan. Inilarawan niya si Jason bilang isang marahas na aso. Isang araw, narinig ko siyang sumisigaw ng pang-aabuso sa kanyang mga anak. Hindi ko papayagan ang aking mga alagang kumilos sa ganoong paraan. Sinabi ko sa kanya na kung maririnig ko siyang nagsasalita ng ganoon ulit, hahampasin ko siya agad-agad. Ipinagmalaki pa niya na tila takot sa kanya ang kanyang asawa at mga anak, para bang pag-aari niya ang kanyang asawa. Noong huling bahagi ng taong two thousand five, kinuha ng mga otoridad ang pangangalaga sa mga anak nina Jason at Rebecca. Hindi ganap na malinaw ang eksaktong dahilan. Ngunit may mga haka-haka na ito ay dahil sa pisikal na pang-aabuso na dinanas ng panganay na anak ni Jason. Kasama na ang mga ulat na posibleng kaugnay sa kamatayan ng panganay na anak. Isang bagay ang malinaw, hindi ito angkop na kapaligiran para palakihin ang mga bata, dahil parehong gumagamit ng bawal na gamot ang mga magulang. Ang komunidad ng Tapo Baptist Church ang pinagkatiwalaang mag-alaga sa mga bata.
Hindi ito nagbago hanggang sa taong two thousand seven nang tumira sina Jason at Rebecca sa Christchurch. Si Jason ay nagtatrabaho bilang isang magsasaka para sa kanyang ama at nag-aaral ng pagkakarpintero. Inaayos din niya ang kanilang bahay. Gayunpaman, sa kabila ng tila pagpapabuti ng sitwasyon, hindi pa rin inaasahan na maibalik sa kanila ang pangangalaga sa kanilang mga anak. Nang marinig ang balitang ito, lumala ang adiksyon ni Rebecca sa mga bawal na gamot at painkillers. Nagsimula siyang kumilos ng makasarili sa pamamagitan ng sariling pagkasugat at nakatanggap ng emerhensyang pang-psychiatric na pag-aalaga ng ilang beses. Nagpasya siyang humingi ng tulong at kalaunan ay tumigil sa kanyang mga masasamang bisyo. Sa tulong ng isang abogado ng pamilya, sinubukan nilang muling makuha ang pangangalaga sa kanilang mga anak. Pinuri ng abogado si Rebecca, ngunit inisip nila si Jason ay labis na balisa at kakaiba. Sinabi nilang nagpadala sila ng hindi bababa sa sampung aplikasyon sa korte hinggil sa pangangalaga at isinulat ang lahat ng ito ng may kahusayan. Akalain mong isang abogado ang sumulat. Napakatalino niya, inayos ang kanyang sarili, at nagnanais na maging isang ina. At sa kabila ng lahat ng hamon, hindi pa rin nila muling nakuha ang pangangalaga sa kanilang mga anak. Lumawak ang agwat mula sa pagkawala ni Rebecca. Halos isang taon pagkatapos ng kamatayan ni Rebecca, isang tipikal na linggo ng umaga, sila ay natutulog sa kanilang kama sa itaas. Si Jason ang unang nagising at nagsimulang magyaya na makipagtahlik kay Rebecca. Ngunit tumanggi si Rebecca. Sinubukan muli ni Jason, ngunit nakakuha ng parehong tugon. Nangyari ang interaksyong ito ng ilang beses bago. Sa pagkadismaya, umalis si Jason sa kwarto upang bumaba at maghanda ng kanyang kape. Nang si Jason ay nakabalik na sa kanilang kwarto, sinubukan niyang makipagtahlik muli sa kanyang asawa. Ngunit, tulad ng mga nakaraang pagkakataon, tinanggihan siya nito. Ayon sa kanyang asawa, hindi siya nasa tamang kondisyon upang makipagtahlik. Dahil dito, nadagdagan ang hinanakit na nararamdaman ni Jason. Sa isang sandali ng matinding galit, mahigpit niyang niyakap ang kanyang asawa hanggang sa ito'y hindi na makagalaw. Pumalag si Rebecca, ngunit lalo lamang hinihigpitan ni Jason ang pagyakap. Ayon sa kanya, tanging noong tumigil na sa pagpumiglas si Rebecca, saka lamang niya ito binitawan. Akala ni Jason, maayos niyang nagawa ang lahat, ngunit iniwan niya itong walang malay, at nagpunta siya sa banyo para maligo. Pagbalik niya, natuklasan niyang hindi pa rin gumagalaw si Rebecca. Nang subukan niyang hanapin ang pulso nito, wala siyang naramdaman. Sa halip na tulungan ito, mas hinigpitan pa niya ang pagkakapisil. Upang siguraduhin hindi na ito muling magigising, ipinakita ni Jason na ang kanyang pag-aalala ay nakatuon lamang sa sarili niya, at hindi sa buhay o kapakanan ng kanyang asawa. Pagkatapos, nilagyan niya ang bibig nito ng panty, at inulit ang kahalayang ginawa niya kay Tisha. Isang taon na ang nakakaraan. Nang matapos ang lahat, iniwan niya ito matapos halikan sa noo. Takot sa maaaring mangyari sa kanya, dinala niya ang katawan palabas ng kama. Ibinaba ito sa hagdan, Mas nag-aalala pa sa posibleng kahihinatnan sa kanya kaysa sa kalagayan ng kanyang asawa. Inilibing niya ito sa isang hukay sa ilalim ng kanilang bahay, na malapit sa kinaroroonan kung saan inilibing si Tisha. Gayunpaman, nang ipahayag ni Jason ang kanyang pagsisisi sa isang panayam sa pulisya, sinabi niyang hindi siya makapaniwala sa kanyang nagawa na pagpatay sa dalawang tao, isang gawin na salungat sa kanyang mga prinsipyo at turo. Noong September seven, two thousand nine, kasunod ng kanyang pag-amin, agad nagtungo ang pulisya ng New Zealand sa lokasyon upang hukahin at kunin ang mga labi ni Tisha Lori at Rebecca. Sa gabing iyon, ipinaalam nila sa mga pamilya ni Tisha at Rebecca ang nangyari. Si Tisha, na nagmula sa tribong Maori, ay binigyan ng parangal ng kanyang pamilya at komunidad sa pamamagitan ng haka, isang tradisyonal na sayaw na simbolo ng paggalang at pagpaparangal. Si Jason ay responsable sa kanyang mga ginawa. Ngunit sino nga ba talaga si Jason? Ipinanganak noong January twenty, nineteen seventy-six, sa Christchurch, si Jason ang panganay sa apat na magkakapatid, anak ni Nagra at Rosemary Somerville. Bagamat sa simula'y matatag ang kanyang pamilya, nagbago ang lahat ng maghiwalay ang kanyang mga magulang noong nineteen eighty-nine. Noong siya ay thirteen years old pa lamang. Bunga nito, lumipat si Jason kasama ang kanyang ina at mga kapatid upang magsimulang muli. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, patuloy silang nakaranas ng kahirapan sa kabuhayan. Sa kabila ng pagiging aktibo ni Rosemary sa simbahang Mormon, nag-aral si Jason, ngunit naharap siya sa iba't ibang pagsubok, kabilang ang kahirapan sa pagbasa at mabagal na pag-unlad na nagresulta sa pangungutya mula sa kanyang mga kaklase. Nakaranas siya ng pang-aapi dahil sa isyu sa kalusugang pangkaisipan ng kanyang ina at sa kanyang sariling pakikibaka, kung saan kung minsan ay agresibo niyang tinutugunan ang mga ito. Inilarawan bilang kakaiba at nag-iisa. Madalas siyang gumanti sa pamamagitan ng karahasan laban sa mga nang-aapi sa kanya. Nagpakita rin si Jason ng mga nakababahalang asal tulad ng pagkuha ng mga panloob na damit ng mga babae at pagsilip sa mga bintana. Patuloy na hindi napapansin ng lipunan at hindi nakakuha ng kinakailangang suporta para sa kanyang mga suliraning pangkaunlaran. Nahuli humantong sa mga trahedyang kanyang nagawa. Bagamat kaunti lamang ang kanyang record kriminal at mga menor de edad na paglabag sa batas, ang mga ginawa ni Jason ay humantong sa isang hatol noong January twenty-nine, two thousand ten, kung saan detalyadong inilarawan ni Judge Lester Chisholm ang bigat ng kanyang mga ginawang krimen. Iniharap ni Justice Chisholm ang kanyang mabibigat na ginawa, na sinasabing nagpakita ng galit ang nasasakdal na si Jason kay Tisha dahil sa kanyang pagtangging umalis, at kay Rebecca dahil sa pagtanggi sa mga pagtatangkang pakikipagtalik sa kabila ng mga pag-angkin ng pagsisisi mula kay Jason. Iniulat ng opisyal ng probation kay Justice Chisholm na may kakulangan ng pagsisisi at empatiya ang nasasakdal sa mga pamilya ng biktima, na nagdulot ng di maibabalik na pagkawala. Bilang resulta, hinatulan si Jason ng habambuhay na pagkabilanggo na may minimum na twenty-three years na dapat gugulin. Sa kabila ng magulong nakaraan at pagsusuri sa kalusugang mental ni Jason Somerville, na hindi nagpakita ng anumang nakikilalang disorder, ang kanyang kakulangan ng pagsisisi at impulsive na ugali ay itinuring bilang malalaking babala para sa hinaharap na marahas at pagnanasa na pagkakasala. Ipinagdiinan ng hukom, isinasaalang-alang ang tatlong taong bawas para sa pag-amin ng kasalanan. Ang bigat ng mga krimen ni Jason sa paghatol. Kasunod ng paghatol, ipinahayag ng mga pamilya ng biktima ang kanilang malalim na dalamhati at galit kay Jason. Binibigyang diin ang patuloy na epekto ng kanyang mga aksyon sa kanilang mga buhay sa pamamagitan ng mga emosyonal na pahayag at masasakit na paalala ng mga nawalang buhay. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.